Ayan, susubukan natin guys. Kasi nga po DIY tayo guys at home guys. Ayan. So, ganun din ito. Itatry natin sa ating So, hello guys! Magandang buhay. Ayan, so nandito naman ulit tayo sa ating daily routine. Ayan, itatry natin to guys. Tapos itong ating suka. Ayan, titingnan nga natin kung malambot talaga sa ating hair. Ayan, kasi kadalasan guys ay naluluto yung hair natin sa mga kulay at sa ating pagpapareband. So, katulad nga nito guys, last December ay nagpareband ako at ito nga ang nangyari na. So, medyo greasy na siya. Nagpa-fly away na. So, gusto ko pa rin yung magandang bagsak ng buhok natin. So, titingnan natin ito guys o itatry natin kung maganda nga ba ito. Ayan, susubukan natin guys. Kasi nga po DIY tayo guys at home remedy. Ayan, so itatry natin ito. Ayan, samahan nyo ako guys hanggang dulo. So, eto nga pala yung suka natin guys. Ayan, dalawang kutsara lang yan guys. Pero depende sa inyo kung gaano kadami yung suka na gagamitin ninyo. So, yung suka natin is maganda po talaga yan. Medyo nakakaalis niya mga kalawang, mga kung anong anik-anik sa ating katawan. Ayan, so ilalagay na natin to guys. Ayan. So, konti lang yung nilagay ko nito guys at tasting lang natin. Ayan. So, wala namang masama guys kung susubukan natin. Lalo pa trending guys. Ayan. So, yung sa pagpapariban nga guys, sumusubok tayo. Mas matapang yun. Mas matapang yung mga chemical na ginagamit. So, ito lang naman isuka at saka ating fabric on. O yung ginagamit natin sa ating mga damit para lumambot, para bumango. So, ganun din ito. Itatry natin sa ating buhok. Ayan. So, hindi ko pa ito nasubukan guys, pero samahan nyo kong alamin kung maganda nga ba ito sa ating buhok. Ayan. So, add natin pa siya ng konti. Ayan. Napakabango niya guys. Lalo siyang bumango kahit may suka na siya. Ayan. Tapos, kukuha naman tayo ng suklay. Tapos, shout out naman sa suklay ko. Ayan. So, galing pa yan sa Dubai, kaya huwag kayong mag-worry. So, dahil hindi pa ako nakakaligo guys, ay maliligo pa lang pala ako. Sorry. So, maglalagay tayo ng towel kasi nga papatak yung suka sa ating damit. Ayan. So, kuha lang tayo sa ating kamay. Tapos, tignan lang natin. Katulad ng ating ginawa guys. Ayan. So, mabango siya guys. Mabango siya. Ayan. Itatry natin ito guys. Kasi napanood ko lang din to at trending siya. So, wala namang masama kung susubukan natin. So, makitrending tayo. Ayan. So, huwag nyo dadamihan yung suka guys. Konti lang. Para lang maging straight yung buhok natin. Ayan. Ayan. Bibili lang to sa Sari-Sari Store guys. Ayan, ano natin yung ano, tawag natin. Kasi maligo naman tayo. Ayan. Naligo na ako. Tapos, suklayin natin. Ayan.
Babad natin ng mga 5 minutes. Then, magbabanlaw tayo guys after 5 minutes. So, huwag kayong aalis. Titingnan natin to kung talagang maganda sa ating buhok. Ayan. Mag-DIY tayo or mag-home remedy para mas makatipid at mas healthy pa rin yung buhok natin hanggang sa pagtanda natin. Ayan. Ano yan guys, gagamit syempre kayo ng cream silk or mga pampalambot sa inyong buhok. Eto guys, ang purpose nito is para maging bagsak lang yung buhok natin. Okay, hindi naman siya as in kapag downy is ibig sabihin is gaganda na talaga yung buhok natin. So, kailangan natin gumamit ng conditioner din. Ayan. So, yung ating purpose dito guys is para bumagsak lang yung hair natin. Mawala yung frizzy, yung pagkakulubot-kulubot or pagkulot-kulot ng ating buhok. Yung buhok natin ng massage para nga maging healthy pa rin yung ginagamit yung buhok natin. Ayan. Thank you sa lahat ng sumusuporta sa ating DIY at mga home remedy. Ayan, mga nagtitrending na po yung ating mga pinopost. So guys, at maliligo na. So, hello guys. Ayan, binanlawan ko na yung buhok natin. Ayan. So, kung nakikita nyo naman, medyo bumagsak na yung buhok natin. Ayan. Sobrang luto na yung buhok ko sa kapapariban. Ayan. So, iniiwasan ko munang magpariban guys, kaya nag-home remedy ako para naman hindi naman maubos yung buhok ko. Ganda ng resulta niya. Ayan, nakikita nyo guys. So, syempre kapag binanlawan nyo guys, gagamit din kayo ng conditioner na kung anong meron sa inyo. Na nga guys, ay uso talaga ngayon ang reband sa mga misis na laging busy. So, yun yung time ng ating mga nanay na makapag-relax yung pagiging pagpapariband natin. Guys, kung susubukan natin yan, dahil naman po, healthy naman po yung ating mga ginamit. Ayan. Ginagamit. Gustuhan nyo po ang aking video at ang aking mga home remedy at mga tips, ay pwede nyo pong i-like at i-share ang ating mga video or mga ina-upload, at pwede rin po kayong mag-comment sa ating comment section. Ayan. Salamat everyone sa inyong support. God bless!